Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Na-delay na 25 container van na hindi na nabinbin na matagal ay wala pa namang kaso, wala, hindi nakapaloob ang ilan dyan sa bagay na yon.
Wala yan. Iba yan, partner.
Ba, kontrabando, walang ganon, partner.
Yung hawak natin kaso, partner, ng tag cargo, that is a classic case of abandon
Oo. Ah. Oh, maliwanag.
containers. Ito, partner, bago to.
Oo.
This is a new issue na kinakaharap ng mga nasa negosyo na ito, partner.
Oo.
Kasi nga, partner, kinakailangan maghigpit, partner, ng customs saka ng PDEA.
Mhm.
Kaya lang, partner mo, you have to also understand, meron din problema yung nasa kabila, sa side ng mga nasa cargo company, partner. Kasi nga, partner, ulitin ko, kapag yan, hindi na ilabas ng halimbawa ng 2 weeks yan, yun yung halimbawa.
Mm.
Partner, kada araw, partner, may penalty doon sa shipping company, partner.
Alam mo, partner, alam mo na having said that, partner, ang nangyayari, lumalabas, yung mga consolidator doon sa iba't ibang panig ng mundo para sa mga Pinoy na nagpapadala ng balikbayan boxes, partner, ay ano sila, passive at saka pabaya doon sa kanilang pagtatanggap ng mga balikbayan boxes to be shipped to Manila or to the Philippines, partner.
Can you imagine, partner? Eh, yes. Yes. Alam mo, so,
So ibig sabihin niyan, dapat yan, eh, dapat pala ang ibig sabihin ng PDEA, pag na-pinpoint yan, iimbestigahan yung mga consolidator na yan.
partner, eh, eto nga, partner, ang problema.
Oo.
Alam mo, ako, siyempre, wala naman tayo sa negosyo ng parcel, ng balikbayan boxes, partner.
Oo. Oo.
Sabi nga sa akin, alam mo kasi, Mr. Tulfo, yung mga kahon na yan, darating na lang sa amin yan nakasilyado. Hindi nila pwedeng buksan yung, partner. Kasi pag may nawala doon sa laman ng kahon na yung, partner, eh sisingilin sila, partner, ng OFW.
Oh. Mhm.
Yun ang dilema, partner, ng mga nagpapadala naman galing abroad. Dumarating, partner, sa kanila yung mga kahon, selyado na, partner.
Alright. So, <laughs> nagiging magastos pala yung kuwan, lalabas diyan sila ay mag-i-invest ng ano, ng X-ray, partner. <laughs> X-ray machine para kung selyado na yan, X-ray muna nila bago nila tanggapin, partner.
Yes.
Yun yung mga consequences niyan, partner, eh.
Ito tayo lang ang
Pansamantala.
yes.
Pansamantala, pagka ganyan na na-pinpoint, madidelay na yung cargo, partner.
Sir, partner. Yes. By the way, partner, I just would like to say, partner, tayo lang ang media na present dito. Tayo lang ang media na present dito.
Alright. So, tumbok, tumbok na tumbok natin yan, partner, no? Yan eh, magdi-December na naman kasi, partner. Lubhang napapanahon yung ating ginagawa na <laughs> pagkalkal nitong bagay, itong paksa na ito, partner, mga nadidelay na balikbayan boxes sa customs.
Yan. Peak season. Season.
Yes. Anyway, partner, I would have to leave you kasi, partner, magsisimula na yung meeting. I have to be present inside.
Alright.
Bilang representative nga. Lumalabas, partner, representative tayo ng mga OFW na eh. Kasi nga sumbungan tayo.
Alright. Congratulations, partner.
So, partner,
Congratulations sa atin lahat dito sa Rapido ni Patrick Tulfo, 10 ng DZME.
Yes, partner.
Alright. Ingat ka, partner.
Alright, partner.
Good luck.
Thank you very much. Mabuhay ka.
Buhay ka, partner.
Mabuhay ka. Bye-bye.
Alright.